A day with me, mga pangga, as a OFW na nag-uuwi at nagbabalik dito sa Pilipinas. At dito ko nga sisimulan ng aking umaga, mga pangga, ang pagising ko sa umaga, syempre. Thank you, Lord, dahil winake up niya tayo sa araw-araw. At ito nga yung ginagawa ko, mga pangga, lalo na't may pasok na ang aking anak sa school.
At
Isang linggo yan, mga pangga, na ganito ang ginagawa ko. Gigising ako ng 5 o'clock in the morning para maghanda sa kanyang kakainin.
at
Ihanda din ang kanyang susuotin, mga pangga, o ihahanda ko rin ang mga ibang gamit niya na kailangan para sa school. At malaki na nga yung anak ko, mga pangga, at kaya niya nang kumilos ng sarili niya. Ang kailangan lang talaga niya ang maghanda ng pagkain para bago pumasok sa school, mga pangga, ay talaga naman gusto ko malaman lagi yung tiyan niya.
Dahil mahirap na nga mga pangga na hindi kumakain ng anak natin
Bago pumasok sa school, hindi natin alam kung anong mga kinakain nila sa school sa umaga.
Kaya naman
Bilang nanay, mga pangga, obligasyon talaga natin tumayo sa umaga kahit naantok na antok pa tayo. At kung may pamilya naman kayo, talaga obligasyon yung tumayo sa umaga para pagsilbihan ang asawa at mga anak niya, mga pangga, bago pumasok sa trabaho or bago pumasok sa school, diba?
As a single mom, mga pangga,
Kaya kailangan kong mabuhay ng nanay at tatay para sa anak ko, mga pangga.
kaya naman kailangan kong kayanin ang lahat,
Mga pangga, kahit mahirap, laban lang tayo as a mother, as a single mother.
Bilang tayo ang ilaw ng
Tahanan, mga pangga, tayong mga ina, ay kailangan talaga natin gawin ang lahat para sa anak natin. Bawal tayong magkasakit at bawal tayong mapagod. <laughs> Dahil dakilang nanay tayo, gagawin ang lahat para sa anak at gagawin ang lahat para maayos ang ating pamilya.
At dito nga mapangga, gigising ako sa umaga
Dito para maghanda at magluto para sa pagkain ng aking anak. Ito talaga lagi ang ginagawa ko sa araw-araw mula nang umuwi ako, mga pangga. At nai-enjoy ko naman ang bakasyon ko dito sa bahay namin.
Matagal-tagal ko rin hindi to nagawa,
Mga pangga, since nga naging OFW tayo, nagtrabaho tayo sa malayo, nagtrabaho tayo sa abroad, mga pangga, 9 years ko rin itong hindi nagawa sa anak ko.
Kaya naman mga
Pangga, binabawi ko talaga yung pagkakataon at yung oras na hindi ko nakasama at naalagaan yung anak ko. Kaya naman kahit malaki na siya ngayon, mga pangga, kailangan ko pa rin siyang alagaan.
At ito ang pag-uwi ko, mga
Pangga, bakasyon nga ako ng 6 na buwan, di ba? Ang tagal.
Pinili ko nga
Talaga magbakasyon ng matagal, mga pangga, para naman makasama ko ng matagal ang aking anak.
Dati kasi mga
Pangga, pag nagbabakasyon ako, mostly hanggang 3 months lang or 2.5 buwan lang ang bakasyon ko dito sa Pilipinas.
Ngayon talaga mga
Pangga, hiningi ko talaga sa amo ko na matagal-tagal akong magbabakasyon dahil gusto ko makasama yung anak ko at gusto ko makabawi sa kanya.
Sa loob nga ng
9 na taon, mga pangga, ayan, ilang buwan ko lang siya nakasama sa loob ng 2 taon na pagbabakasyon ko sa Pilipinas, mga pangga.
At bilang nanay nga
Mga pangga, gagawin mo nga ang lahat para lang makasama mo ang anak mo, diba?
Mahirap.
Hirap, nakakapagod, pero bawal tayo magreklamo dahil nanay tayo mga pangga. <laughs> Ito nga ang daily routine ko ngayon mga pangga. Every morning gigising ako ng umaga, magpe-prepare ng pagkain, maglilinis at maglalaba at syempre may nap time din naman tayo, may pahinga time din naman tayo. Pero ganun pa din mga pangga, ay ang sarap talaga umuwi sa bahay, diba? Nakasama ang pamilya mo, nakasama mga kapatid mo at ang anak mo. Yan talaga yung pinaka the best na part pag uwi mo ng bahay na galing ka abroad mga pangga, diba?
Ito nga naman talaga ang pinaka-best part at
Pinakamasayang araw mga pangga, makasama talaga ang pamilya, diba? Sa loob ng ilang taon natin nagtatrabaho sa ibang bansa, ito talaga yung inaasam-asam natin na makasama sila kahit sa sandaling panahon lang mga pangga, diba? Mabigay natin ang oras natin para sa kanila naman.
Kaya naman tayo mga OFW, pag nakauwi talaga tayo sa ating mga pamilya mga pangga, ibigay talaga natin ang buong oras natin at ilaan talaga natin ang oras natin para sa kanila.
Minsan sadyang mahirap din talaga minsan mga pangga dahil tayo mga OFW, hindi tayo pare-parehas ng kwento, diba?
Hindi man tayo
Pare-parehas ng kwento sa pag-uwi natin sa Pilipinas mga pangga. Tayo OFW, ilang taon tayo nagtatrabaho sa ibang bansa. Sikapin natin mag-enjoy mga pangga at sikapin natin makasama yung mga mahal natin sa buhay.
dahil
Sabi nga nila mga pangga, life is too short, diba? Kaya naman kung may pagkakataon tayo mga pangga na makasama yung mga mahal natin sa buhay mga pangga, ayan, sulitin natin yung oras, sulitin natin yung pagkakataon na makasama sila mga pangga dahil ilang buwan at ilang araw lang tayo nag-i-stay sa Pilipinas, ay babalik ulit tayo sa abroad para magtrabaho, diba?
kaya okay na
Sana mga pangga kung magpo-for goods na tayo, diba?
kung may sapat na ipon
Lang sana tayo, pwede na tayo mag-for goods mga pangga, no? May panimula tayo sa ating mga business or panimula para mag-stay tayo dito sa Pilipinas at para hindi na rin tayo umalis, diba? Para makasama na rin natin ang ating mga pamilya or ating anak mga pangga.
pero yun nga yung
Mahirap sa ating mga OFW mga pangga, minsan hindi talaga tayo nakakaipon dahil buwan-buwan tayo nagpapadala at yung mga kailangan nating mga anak ay kailangan natin tustusan.
hindi lang anan
Anak ang kailangan natin tustusan at may mga pamilya tayong tinutulungan, diba?
ang buhay
Buhay nga nating mga OFW mga pangga, hindi nga talaga madali.
minsan
Minsan kahit nahihirapan ka na mga pangga, napapagod ka na, bawal ka sumuko.
dahil
Iniisip na lang namin mga pangga ay may pamilya kaming tinutustusan at may mga anak kaming pinag-aaral at may mga pangarap kami na dapat na maabot. Kaya kailangan sipag talaga tayo at lalaban talaga tayo kahit mahirap at nakakapagod. Yun nga lang mga pangga, talagang kailangan mo magsakripisyo.
at
Yun nga yung sakripisyo natin mga pangga, ay kailangan natin lumayo sa kanila at mapalayo sa kanila lamang mabigyan natin ng magandang kinabukasan ng ating mga anak mga pangga at mabigay ang mga pangangailangan ng ating pamilya.
para
Kaya naman sa mga kagaya kong OFW dyan mga pangga, ayan, nakaka-proud tayo, di ba?
kaya dahil
Kinakaya nga natin lahat ng pagtitiis mga pangga, pagod, lungkot, ayan, ang dami nating mararanasan pag nag-abroad talaga tayo. Taon nga naman talaga ang hinihintay natin bago tayo makauwi sa ating mga pamilya, di ba? Minsan nga mga pangga, naawa talaga ako sa mga OFW, sa mga kwento nila minsan.
Kung pakikinggan nyo lang ang mga kwento ng mga OFW, marami kang maririnig at marami kang marirealize.
Ang una mo ang marirealize sa pag-abroad mo, mga pangga, ang unang paglayo mo sa pamilya mo ay mararanasan mo talaga ang lungkot, mga pangga, at kailangan mo labanan ang lungkot na yun.
Alam nyo ba minsan, mga pangga, kung ano ang masakit bilang OFW, mga pangga, makita natin yung mga anak natin na hindi natin sila nakakasama sa mga importante okasyon.
Kaya naman ikaw, kung
Kung pinipili mo talaga mag-abroad, kung pinipili mo talaga lumayo sa pamilya mo, kailangan mo talagang tatagan ang loob mo. Dahil sa ibang bansa, lahat ng hirap, lahat ng pagsubok ay mararanasan mo talaga, mga pangga. Lalo na't kung wala kang kasama sa bahay, mga pangga. Kung pinipili nyo magtrabaho sa bahay, mga pangga, or saan man lupalop ng bansa yan, kung pinipili nyo talaga mag-abroad, kailangan nyo talagang tatagan ang loob nyo at kailangan nyo talaga maniwala sa sarili nyo. Kakayanin nyo lahat ng mga pagsubok pag pinili nyo mag-abroad, mga pangga.
Kaya naman,
Naman, mga pangga, sa pag-uwi natin dito sa Pilipinas, ibigay natin lahat ng oras natin, mga pangga, lahat ng enjoyment, kung kaya naman ibigay at kung kaya naman maging masaya. Piliin talaga natin maging masaya at piliin talaga natin na makasama ang mga pamilya natin, mga pangga. Ang sarap kaya umuwi sa Pilipinas, di ba, mga pangga? Minsan nakaka-stress nga lang talaga, pero ganun pa man, kailangan mo talagang i-enjoy ang pag-uwi mo sa Pilipinas, di ba? Dahil naman dito sa Pilipinas, kaya mong gawin lahat ng gusto mong gawin at walang magbabawal sa'yo, hindi kagaya sa ibang bansa.
especially nga,
Mga pangga, kung nasa Middle East ka, ayan, marami talagang bawal na hindi mo pwedeng gawin. Kaya naman, pag nakauwi ka, mga pangga, i-enjoy mo na talaga ang oras mo sa pag-i-stay mo dito sa Pilipinas.
Kaya win.
At heto nga, mga pangga, ang aking A Day With Me, mga pangga. Ayan, A Day With Me, pero marami na akong dinaldal, di ba? Sharing lang to sa experience ko bilang OFW, mga pangga.
Na nagbabalik
Nga dito sa Pilipinas, mga pangga, pansamantala.
kaya
Naman sa mga kagaya kong OFW, mga pangga, ayan, kunin talaga natin na makapag-ipon talaga tayo dahil iba talaga ang buhay natin sa Pilipinas na kasama ang ating mga pamilya.
Eto nga yung
Mga natutunan ko dito, isa sa mga natutunan ko bilang OFW, mga pangga, ayan, kailangan talaga natin mag-ipon at kailangan na talaga natin sikapin mag-ipon, mga pangga, kung gusto talaga natin mag-for good dito sa Pilipinas. Dahil iba talaga ang saya pagkasama natin ang ating mga pamilya.
kaya naman
Sa mga kagaya kong OFW na sobrang bait, mga pangga, ayan, kailangan natin magtiis at kailangan natin mag-ipon talaga, mga pangga, kung pinipili natin mag-for good sa Pilipinas.
dahil dito nga sa Pilipinas,
Pilipinas, mga pangga, hindi ganun talaga kadali ang buhay kung wala kang ipon at wala kang negosyo, mga pangga, ay talaga naman mahihirapan ka.
kaya naman mga
Pangga, sikapin talaga natin makapagtabi tayo para sa sarili natin, mga pangga, dahil hindi talaga natin masasabi ang magiging buhay natin, di ba?
and that's it for today's video, mga pangga. Maraming salamat sa pagsama sa aking kwento at pagsama sa aking video, mga pangga. Maraming salamat sa suporta at maraming salamat sa panonood, mga pangga.
Once again, mga pangga, kung nagustuhan mo itong video na to at narinig mo ang aking ingay, ayan, kung nagustuhan mo ang ingay ko, mga pangga, maraming salamat sa pakikinig.
At syempre,
Kung bago ka sa channel ko, mga pangga, please give me a thumbs up and don't forget to subscribe to my YouTube channel and pakiclick na rin ang notification bell, mga pangga, para lagi kang updated sa aking mga bagong na-upload na mga video.
Maraming salamat sa panonood!
And this is my life mga pangga, starting my morning routine mga pangga. Ito nga talaga ang aking ginagawa araw-araw. At hindi nagbabago yan mga pangga dahil masarap mag-stay sa bahay kahit wala kang trabaho. At nakaka-enjoy naman talaga mga pangga magtrabaho sa sarili mong tahanan, diba? Wala kang amo at wala kang iniisip na oras.
Eto nga yung maganda dito sa bahay mga pangga.
<laughs>
Ayan, pwede ka magtrabaho sa oras na gusto mo at pwede ka rin magpahinga sa oras na gusto mo at wala kang iniisip na amo na sisigaw sa'yo.
At wala kang trabaho na kailangan mong tapusin at magtatanong sa'yo kung bakit hindi mo nagawa ang trabaho mo. Yun nga lang, wala tayong kita. <laughs>
Pero ito lang talaga ang best part mga pangga at pinakamasayang part sa buhay ko. At hindi lang pala sa akin at sa buhay ng mga ibang OFW mapagmahal sa pamilya at sa anak.
At ito talaga yung pinaka-best part at pinakamasayang part sa pag-uwi mga pangga, kung isa kang mapagmahal na anak at nananabik ka sa yakap ng iyong anak, nananabik ka sa iyong pagmamahal ng iyong anak at sa mga kapatid mo, nananabik ka mga pangga sa atensyon ng mga kapatid mo, lalo na't kung magkakasundo naman kayo mga pangga. Ito talaga yung pinakamasayang part ang pag-uwi na makasama sila at kung may pagkakataon na maging masaya at magbanding kayo, ibigay nyo na lahat mga pangga. At dito na nga nagtatapos ng video na to mga pangga. Maraming salamat sa panonood and don't forget to subscribe to my YouTube channel. Yun lamang po, ingat po kayo lahat dahil maulan ang panahon. Thank you mga pangga for watching. Bye!
Thank you for watching. Don't forget to subscribe to my channel.